So nagbunga na atong kahago, mga idol. Katunta nga time muundang na unta ko, mag-stop na unta ko sa pagiging isang content creator. Pero karon nibalik ko kay na-challenge man ko nga na-confirm na ko nga naa gyud earnings sa Facebook. Mao nang nagbalik ko karon. Kay sayang man pud ang akong mga nakuha nga tools kung dili nako ipadayon kay na-challenge gani ko. So karon, mga idol, magpadayon na ta, magtinabangay tang tanan para maabot nato atong ginapangandoy sa pagiging isang content creator. Encourage ta mo, labi na jud sa mga bag-o nga content creator gud na ipadayon jud ang inyong ginabuhat karon maging isang vlogger. Mao lang na, mga idol. Hinaot nga naa moy natutunan sa video na ito. Maraming salamat and God bless you all. Follow for more.